Pero sigurado ako, nag-uusap-usap na ngayon ng mga yan. Dahil takang-taka sila kung bakit bigla mo silang pinauwi lahat.
Ayoko sa mga secrets, ha.
Sorry ka na lang. Walang taong walang sikreto.
Hayaan mo na lang na makumpleto tayo. I'm sure matatanggap naman nila yung sasabihin natin.
Tatanggap ang alin, Ma? Ba't ba lahat kami nandito?
Just to let you all know, 1 year na kaming nagsasama ni Jose at nakapagdesisyon kaming magpakasal na.
I'm sorry, Ma. Ano nangyari?
Papakasalan ko si Jose.
Ma, wait ha. Parang ang bilis naman yata.
Well, alam mo, Hope, nung nag-volunteer ako sa ospital, dami kong nakitang mga bagay na nagpa-realize sa akin na may mga bagay na hindi mo na dapat pinagpapaliban.
Pero Ma, kasal sa gitna ng pandemic?
<laughs> Hindi naman namin kailangan ng engrandeng kasal. Ang importante, nandito kayong lahat. And kaya nga pinatawag ko kayo eh.
Talaga, Ma? Yung driver? Ate. No, huwag kang ipokrita, Joy, ah. Wait. Ma, bored na bored ka na ba talaga? Nung una, nag-volunteer ka sa ospital kahit alam mong retired ka na at alam naman nating lahat delikado, di ba? Tapos ngayon, ikakasal ka? Ma, hindi ka na teenager.
Ate, tama na.
So okay lang sa inyo? Ha? See?
Ang ibig kong sabihin, ate, hayaan muna natin magpaliwanag si Mama. Baka naman masaya siya.
So, ako lang ba nakakita sa problema?
Ate, kumalma ka nga.
I can't calm down! I can't! No! I'm sorry, Ma, but ang nanay ko, doktora, kinasal sa abogado noon. Tapos ngayon, nakikipagrelasyon sa driver?
Ate, stop it na, okay? Stop it! Ma, please go ahead.
No, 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 don't go ahead, Ma.
Ate?
Save it! No, save it! Ayokong marinig yung paliwanag mo. I'm sorry. Nagtiis kami sa quarantine, gumastos kami para pumunta dito. For what? Just for what? For this?
Kayo, hindi ba kayo mag-walk out? Wala ba kayong baong insulto sa driver?
Okay lang.
Love! Love, sandali! Love, pwede ba huminahon ka?
Carl, tapatin mo ako. Mali ba ako?
Hindi! Actually, hindi ko alam. Hindi pa nagpa-process niyo lahat sa akin. Okay. Love, naiintindihan ko ang pinanggagalingan mo. Pero yung mga sinabi mo doon, masyadong masakit na salita. Hindi lang si Mang Jose ang inusulto mo, lalong-lalo ng mama mo.
Kasalanan din naman to ni Hope tsaka ni Joy, ah. Sila tong malapit kay Mama, hindi man lang nila natunugan. Eh kung nalaman natin to sooner, edi hindi na umabot ng ganito.
Pwede ba? Pwede ba huminahon ka nga?
Eh, tsaka si Mama, Diyos ko! Ano pumasok sa isip niya? Dating driver ni Papa?
Tama naman si Hope eh. Na-deserve ni Mama na marinig niyo ang side niya.
Siyempre, kampi ka kay Hope.
Love, hindi naman sa ganun.
Wala ka ba talagang alam dito?
Ano?
Wala bang nabanggit sa'yo si Mama? Wala ka bang napansin?
Joy, nangungumustahan lang kami. Hindi kami nagtatanggal ng ingrown sa isa't isa.
Ikaw to madalas kausap ni Mama. Tsaka nakapagtataka lang kasi parang okay na sa'yo agad.
Well, ayoko lang ma-feel ni Mama na wala siyang kakampi dito.
Kaya kinukonsinti mo.
You know what? Think about it, Joy. Consolation na natin na kilala natin si Mang Jose. And if pumirma siya ng prenup, then it's okay with me.
Ah, <laughs> nako. Pasensya na, makikisabat na ako ng kokonti. May kaibigan kasi ako. Pinapirma niya ng prenup yung asawa niya. Pero dahil mahal niya, hindi niya namalayan na na-manipulate na pala siya ng asawa niya sa mga dealings ng business niya. Ang ending, hindi niya namalayan na nalugi na rin yung business niya. Alam mo dapat yan, Hope. Businesswoman ka.
Inabot ka ng 30 minutos? Laro mo na yan dyan.
Manang Kitty?
Manang Kitty.
Yes?
Gaano mo nakatagal alam to?
Ang alin?
Bibigyan kita ng 10 set na pangrampa mo.
Ang tagal na, Hope. Simula pa nung simula. Pasensya ka na, hindi ko kaagad nasabi sa iyo, ha?
Manang Kitty, it's okay. It's not your story to tell. And we're very thankful na hindi mo binigo si Mama.
Oo naman. At dahil dyan, marami pa akong ikwento sa'yo, halika.
Ah, sige, sige.
Alam mo, minsan.
Good night, Joy. Excuse me.
Good night, ate.
Yan, mama, pati si Mama sinakita.
Alam mo, baka mamaya kaya ganyan yung ate love mo. Kasi naiisip niya na baka makahati niya si Mang Jose sa mana.
Tanggap ko naman na hindi sila magtatatalon sa tuwa. Pero hindi ko inasahan na gano'n ang magiging reaksyon nila.
Kahit sino naman siguro mabibigla doon. Faith, ako nga hanggang ngayon. Nagugulat ako pag naiisip kong pakakasalan kita.
Pasensya ka na kay Love, ha?
Okay lang, naiintindihan ko yun. Kahit papaano naman kilala ko na yung mga anak mo noon pa man eh. Lalo na yung panganay mo. Wala siyang takot magsabi kung ano yung nasa isip niya.
Kung tutuusin, hindi naman natin kailangan yung approval nila eh.
<sighs> Oo nga. Pero hindi ba, Faith, mas maganda kung tanggap nila ang desisyon mo? Ngayon kung hindi, eh dapat respetuhin nila ang desisyon ng nanay nila. Ganon. Ganito na lang, Faith. Susubukan kong magpakitang gilas sa mga anak mo. Mapatunayan ko sa kanila na wala silang dapat ikatakot.
Hindi mo kailangan gawin.
Gusto ko, Faith.
Mai, okay ka na? Mai, I'm sorry.
Elena po.
Pasensya ka na sa nangyari kanina, ha?
No. Wala po kayong kasalanan. Sila to hindi ko maintindihan. Parang hindi nila kayo kilala.
Siyempre, nagulat silang lahat, ano?
No. Hindi naman po rason yun para matahin ka niya ng ganun.
Maylene po.
No, ayoko lang na masasaktan kayo. Eh, mukhang sasaktan na kayo ng pamilyang to.
Sa tingin mo ba, sasaktan ako ng Lola Faith mo? Hmm? Huwag ka mag-alala. Kaya ko to. At handa akong patunayan ang sarili ko sa mga anak niya.
Ano naman eh. Wala po kayo dapat patunayan.
Kaya mahal na mahal ko itong apo ko eh. Tama na ha? Shh, tama na.
Oh, eto na yung regalo ni Noel. Asa na sila ng asawa mo?
Ah, susunod sila, Ma. Dumaan lang muna sila sa family celebration ng family ni Carl.
Okay.
Pa, ikaw muna.
Oh, ako?
Ito, yes,
Ah, thank you, thank you.
Sa amin galing yan.
Wow! Wow, ayos to ah. O, tingnan mo, oh, kompleto na yung awards ko. Ayos ako. Totoo ba to ha? Baka ini-steer nyo lang ako ha. Sukat ko nga.
Sir, madam, excuse me po, magpapaalam na po muna ako. Uwi po muna ako sa amin.
Ito yung regalo mo.
Ay, sabi ko na nga ba, sa akin yan eh. <laughs> Salamat po. Salamat.
Eh, picture mo muna kami. Picture mo muna.
Ah, sige po, sige po, sige po. Ayan, sige po. Ayan, ayan. Ayan, ayan, maganda ka dyan. Ayan, smile. 1, 2.
Kailanman, walang makakapalit sa'yo. Lalo na para sa mga anak natin. Pero alam kong alam mo na mabuting tao si Jose. Kaya sana, tulungan mo akong makita yun ng mga anak natin.
Good morning! Thank you for accepting my invitation.
Last time I checked, we live in this house and we don't need your invitation to have breakfast.
Ate, gusto ko lang pag-usapan yung tungkol kagabi.
Ayoko pag-usapan.
Ate, hindi mo man lang ba kakayanin o pag-isipan para kay Mama?
Yun na nga eh, si Mama ang iniisip ko eh. Kaya nga tutol ako eh. Kasi I wanna keep her safe. Tsaka huwag ka nga parang plastic na akala mo kung sinong may malasakit ka kay Mama. Dito si Mama, ikaw Manila ka lang. Hindi mo alam kung anong nangyayari sa kanya.
Hindi ba talaga tayo makakain na maayos sa bahay na to? Pwede ba? Huwag na kayo mag-away.
Ate, nakataya ang happiness ni Mama dito.
Tingin mo ba hindi ko iniisip ang happiness ni Mama? Kaya nga ako pumayag na pagtakpan ko anong nangyari kay Papa before eh.
Excuse me? Tayong tatlo nag-agree na pagtakpan yon. Ha? Tayo nagdidesisyon nun. Hindi lang ikaw, hindi siya, hindi ako. Tayong tatlo.
Pwede ba? Huwag na natin pag-usapan yan dito.
Ayaw mo pag-usapan kasi ayaw mong masisi ka.
Ate, ba't ako? Tsaka ba't ka nagmamalinis? Andun ka din, alam mo yung ginawa natin.
Kitty, kumuha ka pa ng kutsilyo sa kusina para magsaksakan na tong tatlo.
Isa lang ang dala ko, kuha pa akong dalawa.
Ang aga-aga naman, ito yung salubong niyo sa akin. Okay, aminin ko. Hindi ako naging patas sa inyong tatlo. Dahil hindi ko kayo binigyan ng panahon para maproseso ang tungkol sa amin ni Jose. Hindi rin kayo naging patas sa akin dahil sa mga reaksyon ninyo. Hindi niyo alam ang mga pinagdaanan ko nitong mga nakaraang panahon. Naging malaking dagok sa akin ang pagkamatay ng papa ninyo. Tapos isa-isa kayong nag-alisan. Ang daming pagkakataon, kailangan kong harapin ang mga problema ditong mag-isa. Dahil iniwan niyo ko.
Jose, kamusta?
Ma'am, long time no see.
Oh, meron ka pang assistant dito, ah.
Sinundo po kasi ako ni Lolo kanina sa school, kaya pauwi na rin po kami nung nag-text kayo.
I hope hindi ako nakakaabala.
Naku ma'am, kayo pa. Walang aba-abala.
Oh, kamusta ang negosyo?
Ayos naman ma'am, sa awa ng Diyos. Ito, nakakaraos. Nakakapag-ipon ako pang matrikula nitong si Maylene. Maylene!
Matagal na panahon akong naging ina at asawa sa inyo at sa papa ninyo. At parehong natigil yon, lalo nang mawala kayo. Si Jose at Mylene ang nagbalik nun sa akin. Hindi ko to hiningi. Pero binigay sa akin. Kaya naisip ko na baka tinadhana talaga. Lumiwanag ang mundo ko at nagkakulay ulit ito ng dahil kay Jose. Lalo na ngayong panahon ng pandemya, mas gumagaang ang lahat dahil kasama ko siya.
Ma, gusto lang namin malaman kung sigurado ka na ba talaga.
I'm sorry, Ma.
Ate.
Ate. Believe me, talagang sinusubukan ko. Pero hindi ko pa kaya. I need time.
Ay, perfect! Nandiyan ka, love. O, may package ka.
Thanks, Manang Kitty.
Welcome!
Hello?
Alam mong hindi mo kami matatakasan.
Hindi naman ako tumatakas, Javier. Mahirap lang talaga ang pera ngayon. Kita mo naman, ang daming negosyong nagsasara.
Huwag mong hintayin na dugo't laman mo na ang sisingilin namin sa'yo.
Javier, please.
Ayaw mo naman siguro na maging huling Pasko to ng anak mo, di ba?
Babayaran naman kita.
Oh, uy. Musta? Nag-alala ako sa'yo ah. Sorry.
Hindi ikaw dapat ang mag-sorry. Wala ka namang kasalanan.
Pero it's my mom. Nahiya ako.
<laughs> Totoo naman. Grabe din yung mama mo. Sarap sa bunutan.
Uy, wag naman. Or at least wag mo na lang sabihin sa akin.
<laughs> Biro lang. Ah, ganyan din ba ang reaction niya nang ipakilala mo sa kanya yung girlfriend mo?
Girlfriend?
Oo, yung girlfriend mo.
Wala akong girlfriend.
Good.
I'm good.
Ah, good luck sa magiging <laughs> girlfriend mo.
Eh yung sa lolo mo ba? You think madali kaya makukuha yung approval niya?
Approval niya?
Para manligaw sa'yo?
Ah, <laughs> walang problema kay Lolo. Approve na niya.
Ah, so may nanliligaw na pala sa'yo?
Wala pa naman, pero pag niligawan ako ng crush ko, approve na agad kay Lolo.
Cool. Cool.
Gusto mo, tanong natin?
Huh?
Ah, wala.
Wait, kapag kinasal na ba yung lola ko tsaka lolo mo, does that mean magkamag-anak na tayo nun?
Siguro? Hindi ko rin sure eh. Pero, basta di naman tayo magkadugo.
Oh, ano nangyari?
Wala.
Wala eh, parang nakakita ng multo dyan.
Tumawag kasi yung isang supplier. Hanggang end of the month na lang yung isang palugit natin.
One month? Alam mo kung sino makakatulong sa atin ngayon? Your family. Kaso...
Kaso ano inaway ko? So hindi ako pwede magkaroon ng opinion kasi nangangailangan ako? Puro na lang yes ma, opo ma, yes Hope, ang galing-galing mo Hope.
Ang sinasabi ko lang, sino-sino pa bang magtutulungan dito, di ba?
Kung gusto nila akong tulungan, tutulungan nila ako kahit iba ang opinion ko.
Love, give and take din minsan, huwag puro pride.
Pride na nga lang ang meron ako, Carl!
Ako! Si Noel! Andito kami! Bakit ba mas mahalaga yung pride mo?
Wow! Nag-abala pa talaga kayo?
Pa-thank you ko lang. Yes, sa amin ang mama nyo. Obviously, ayaw sa akin ni Hope, right?
What do you mean?
Malamang maliit yung tingin niya sa'yo.
Wala naman akong sinasabi na ayaw ko sa kanya.
Pero kanina pa siya binabara.
Di ba, Carl?
Huwag mong dinadamay ang asawa ko sa mga issues mo, ha?
Iha, tama na yan, Joy.
Pwede ba? Hindi ka namin tatay, Mang Jose. Kaya please lang, huwag kang mangialam.
Hindi ko yata naaalalang pinalaki ko kayong mga ingrata.